Guys, luto na yung sardinas natin na may dahon ng ampalaya. Kain na na. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, ang menu natin ngayong gabi is sardinas. Ayan. Sardinas muna ang iluluto natin. Lalagyan natin ng dahon ng ampalaya. Ayan guys. So, sino ang kumakain niyan ng dahon ng ampalaya at may sardinas din? Ito na, lalagyan natin ng kamatis. Siyempre, bawang sibuyas. So, igigisa lang natin siya guys. So, samahan niyo ako guys. Magluluto tayo. Medyo maingay lang kasi tabing kalsada tayo. Okay. So, ito yung bawang. Kuha tayo ng bawang. Prepared lang natin itong mga gagamitin. Okay. Ang ingay, man, ano. Traffic kasi sa labas, guys. Kaya, maingay ang mga sasakyan. Yeah. Ingay nyo. Nagba-vlog ako eh. Ano ba yan? So guys, kakauwi ko nga lang pala kasi namasyal-masyal muna tayo. Yun. Yun yung sibuyas. Ay my God, ang ingay nyo. Wala na ako narinig. Baka hindi na ako marinig sa video. Saan kakain? So ito na yung sibuyas natin. Hiwain lang natin. Ganun. O, hiwa yan. Ito malinis din. So ito na yung kamatis natin. Hiwain din natin ang kamatis para maigisa natin. Ang sakit ng sibuyas. Hugasan ko na ito guys, kaya hiwa na lang ako ng hiwa. Ang sakit ng singaw ng sibuyas. Sige lang ako. Ay! Di pa, wala pala siyang opener. Kaya mano-mano natin siyang bubuksan. Oh my goodness. Hmm. Hmm. Diba? Open na siya. Hmm. Diba? Open na siya. Last one. Last one.
Okay na. Magigisa na tayo. Okay na. Magigisa na tayo. Guys, ayan, lagyan na natin ng mantika. Konti lang syempre. Lagyan na natin yung bawang, sibuyas, kamatis. Guys, pagluto na yung kamatis, pwede na natin lagay yung sardinas. One, two, three. O, diba? Tapos, lagyan natin ng konting sabaw para may konting lasa, diba? Hmm. Then, guys, pag lumulot, pag kumukulo na, okay na yan, luto na. So, ilalagay na natin itong dahon ng ampalaya. So, ganyan lang siya, guys. Oh. Uy, ang sarap. Sino kumakain sa inyo ng ganito? Di siguro kayo kumakain kasi mayayaman kayo. Mga nepo babies. Anak ng contractor. So, ayan guys. Yan lang nating malanta. Huwag masyadong haluin para hindi pumait. Diba? Uy, kaya pag nalanta yan, luto na yan guys. Guys, luto na yung sardinas natin na may dahon ng ampalaya. Kain na na.